Ayan mga guys, si Ryan kasama namin dito sa bahay. Siya dito ang busing ko. Hmm. Tinatambakan para maging pantay doon. Kasi tingnan mo naman, ang pangit.
Guys!
Hello, taga saan ka, mister? Taga saan ka? Taga Silangan?
Basta, basta taga ising. <laughs>
<laughs> Aayusin namin, ayan o. Oh. Maayos-ayos na yung C R namin, tiles na. Ayan, papantayin niya doon, tapos sisimintuhin. Para kahit mahirap, maayos naman yung bahay. Yan. Kasi ano yan, eh, pinagkatiwala sa kanya ng tiyo niya. Ayan mga guys, maayos yan mga sunod na taon. Sunod na taon, mag-i-improve pa yan. Ayan.
Guys, sige.
Ako takot.
Palo lang kayo ha, palo.
Ako takot si Ryan. Ayan o. Yung ano, tingnan mo yung kisame sira-sira. Pero andyan yung mga ano ko, yung mga patakaran o mga, mga umutang andyan, naka-display. Ayan. Thank you Lord. Kahit paano mayroon si Mami Nitz natitirhan na mabait ang may-ari. Thank you sa mag-asawang Jenny at Hingpis at tinutulungan nila ako na mayroon matirhan. Ayan. Inis-is ko na yung mga container na yun dyan. Mga timba. Unti-unti namin inaayos sa, inaano lang namin sa upa ko na one thousand, iniipon yun. Yung upa ko hindi siya as in upa talaga kasi bawal na dito mag-upa dahil ano na to eh, yung H O A na H O A. Homeowners Association. Kaya ano na lang yun sa akin yun para ipagawa, hindi na siya upa. one thousand lang isang buwan ang kaya ko ibayad. Ayan, pinap-, unti-unti namin pinapagawa. Sa maintenance ba? Pang maintenance lang, hindi siya yung upa talaga. Ayan, kasi kami dito yung caretaker ni Ryan. Ayan po. Ayan, unti-unti na ni Mami Nitz nalalagyan ng Nerelium. Ayun, yung makina niya. Ayan, ayan pa. Dudublehan pa namin yan. Ayan, si Ryan po, laghakot.
Jesus, ini ni Pipi. Gahakot kami guys. Para maayos naman.
Magkano sahod mo, boss?
Ha?
Magkano sahod mo?
Ayos, one thousand.
<laughs> one thousand isang oras. <laughs> Ayan. Yun ang tulong niya sa tiyuhin niya. Tiyuhin mo ba yun? Pinsan mo?
Hmm?
Si Jojo.
Ah, iwan ko.
Pinsan?
Hindi ko alam.
Basta ka mag-anak. Ayan, ang tinatambakan para maging maayos. Ayan po. Kaway-kaway naman dyan. Huminga pa ba? Huminga pa ba? Kaway-kaway naman. <laughs>
Ano?